Nanawagan na sa pamahalaang pambansa ang lokal na pamahalaan ng Libon para sa agarang tulong matapos ang matinding pagbaha na naranasan na naman ng pito na barangay sa bayan dahil sa epekto ng habagat nitong mga nagdaang araw. Ayon kay Mayor Attorney Max Sayson, makailang ulit na silang lumapit sa iba't ibang ahensya para masolusyonan ang pagbaha sa kanilang lugar, lalo na tuwing may bagyo o tag-ulan. Ngunit wala pa rin umano silang natatanggap na tugon mula sa mga kinauukulan. Aniya, kailangan na ng kanilang bayan ng pangmatagalang solusyon, lalo pa't marami sa kanyang mga residente ang nalubog ang kabuhayan dahil sa mga pagbaha.
Malaking tulong sa bayan ng Libon ang mga flood control facilities dito. Pero nung nakaraang Bagyong Kristine, talagang most of the flood control facilities ay talagang nasira. Kaya nga kailangan talaga namin, nag-aapela po kami sa national agencies na kung pwede immediate ang rehabilitation or construction ng mga flood control facilities dito sa bayan ng Libon. Kasi pag hindi po yan naayos, kahit dito sa Sentro Poblacion and some of the nearby barangays, talagang babahain.
Dagdag pa niya, kilala ang Libon bilang rice granary ng Albay, pero dahil sa mga pagbaha, karamihan sa kanilang sakahan ay hindi na ngayon mapapakinabangan.
Alam naman natin ang bayan ng Libon is the rice granary of the province of Albay. Pag apektado ang ating pong pagsasaka, talagang apektado, apektado din ang ani ng ating pong mga farmers.
Isa sa mga binahang barangay dahil sa mga pag-ulang dulot ng habagat kamakailan ay ang Barangay Santa Cruz. Nitong Biyernes, July 25, nang bisitahin namin ang naturang lugar. Ang residenteng si Nanay Vilma, napaiyak na lamang sa tagal ng paghupa ng tubig baha. Aniya, bukod sa lubog sa baha ang kanilang palayan, hindi na rin sila nakakagawa ng mga bamboo chair na pangunahin nilang hanapbuhay.
Kagaya noon, nararanasan namin sa Zone 7 na halos lahat na gamit ubos. Sabi ko, "Wag naman, Lord." Sabi ko, "Lord, sana po tumigil naman ang ulan." Pero hindi kami kampante. Kaya gusto ko mabigyan kami ng tulong ng gobyerno natin. Kung ano man po ang dapat na ibigay sa amin, unang-una po pagkain. Yung iba kapos na, kami rin. Yung ibang mga hanapbuhay sa Ranao, wala naman. At yung mga iba naanod.
Si Tatay Tom, pinanghihinaan na rin umano ng loob dahil sa paulit-ulit na lamang nilang kalagayan sa tuwing masama ang panahon. Hindi pa man daw kasi sila tuluyang nakakabangon sa epekto ng Bagyong Kristine noong nagdaang taon. Sinubok na naman daw ang kanilang katatagan ng mga sunod-sunod na kalamidad ngayong buwan.
Ito na siguro pagkakataon para mabigyan kami ng ayuda. Yung pangmatagalan, yung ano talaga, yung hindi yung maya't maya, konting ulan, baha. Ganyan nangyari sa ano, mga project ng ating ano, gobyerno.
Ayon kay Mayor Sayson, ang dahilan daw ng pagbaha sa kanilang bayan ay ang sirang flood control sa Bicol River at ang mga sirang riprap sa iba't ibang barangay. Kulang aniya ang pondo ng bayan para maipaayos ang mga ito.
Ang aking pong pakiusap, unang-una sa national government, sa provincial government, na tulungan naman ang ating pong bayan ng Libon. Kasi pag hindi naayos ang mga flood control facilities, talagang ang apektado hindi lang ang mga residente, kundi ang ating pong mga farmers.
Sa datos ng LGU Libon, 27 sa 47 na barangay ng bayan ang flood-prone areas, habang 30 naman ang landslide-prone areas. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Hercules Barbacena.